Ipinahahanap na ng isang ginang sa Quezon City ang nasa likod ng mga dummy account na umano'y naninira sa kanyang pamilya at hanap buhay. Kabilang kasi sa mga pinopost ang mga edited na hubad na litrato ng menor de edad niyang anak. Nagbabalik si Faith Del Mundo exclusive.
Nakakatakot po, natatakot po kami na masira yung
Apektado na ang pagtulog at kabuhayan ng 41 anyos na babaeng ito.
dahil nga po
Patuloy raw kasi siyang pinuputakte ng mga mapanirang post sa Facebook mula sa mga account na hindi niya kilala. Aabot sa 5 account daw ang bumabanat sa biktima.
sinasabi po kasi nung dummy account na scammer daw ako. Yung negosyo ko po talaga yung apektado. Wala na akong mabenta. <laughs> Tapos wala na din nag-i-inquire sa akin.
Pero ang mas hindi niya matanggap, pati ang kanyang menor de edad na anak, dinadamay rin. Bukod sa pagpo-post ng mga masasakit na salita, ipinapaskil din daw ng mga dummy account ang mga edited na hubad na larawan ng 17 anyos niyang dalagita. Dahil dito, apektado na rin ang pag-aaral ng babae.
Sinasabi niya po is, haharangan niya yung mga anak ko, sasagasaan, tapos aabangan niya sa school, tapos papabugbog niya, hahambalusin daw niya. Pag nakita daw po niya yung mga anak ko, hahambalusin niya. Halata naman po na ini-edit niya dahil yung katawan po <laughs> is maliit, tapos malaki yung ulo. Tapos yun po, wala po talaga siyang saplot.
Kaya hiling ngayon ng biktima matukoy na kung sino ang nasa likod ng mga post at tuluyan itong mabura sa social media.
Kasi marami na po siyang nasira. Marami nang nadadamay. Hindi lang po kami, pati po kasi mga kapatid ko, damay na. Gusto ko na pong maipatanggal yun para makapaghanap buhay naman ako ng maayos.
Samantala, nangako naman ng National Bureau of Investigation o NBI na tutulungan nila ang biktima. May babala rin ang ahensya sa mga gumagamit ng dummy account para mang-agrabyado ng iba.
Please avoid doing that kasi kung kaya niyong gawin yan sa iba, kaya din gawin yan sa mga <laughs> mahal sa buhay nyo. Baka makita nyo at the end of the day, nasa kulungan na kayo.
Oras na mahanap ang salarin, maharap ito sa kasong may kaugnayan sa cybercrime. Sabi ng NBI, agad naman daw nakikipagtulungan ng mga social media platform, lalo na kung may menor de edad na na nadadamay.
Ano talaga sa akin, sinasabi po nung dummy account na pokpok siya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.